Ay,
Hoy.
Tubig, tita. Tita, tubig.
Dito lang ang hindi maganda yung ano, buhangin, no?
Mainland kasi yan eh.
Yan di ba tayo man?
Ano may halong ano, bato-bato, no?
Walang buhangin eh, sinuka.
Yan. Dito na po tayo, no? So, yan po yung Balinsasayao Coral Garden po. Kaya siya tinawag na Balinsasayao Coral Garden kasi area po siya ng Balinsasayao Resort.
Ah. Ah, ganun.
Diba kung usyan ninyo ro ano ro Balinsasayao Restaurant sa Cavite, sa Cebu, sa Davao.
Kaparehas ko ba ng Balinsasayao? Ay, pre, tabi, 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 tabi.
Ito yung ano, ito yung pinaka-original po.
Ah, ito yung pinaka-original.
Opo, oo.
Tama ko ng Balinsasayao, balik natin.
So, dati kasi yung business nila is namimili sila ng Balinsasayao. Yung bird's nest. Yan, tapos yun hanggang naka nakapagawa sila ng resort. Sa Puerto, imo imo man haraw mayari.
Ah.
Saan tayo mag-ano?
Ah.
Sayaw ano? Balin sa sayaw?
Oh, Balinsasayao Restaurant. So, iya lang kita, maga ano kita ya, maga dunggo.
Snorkeling lang.
Snorkeling.
Tapos baba lang kita for snorkeling po. Makikita po natin iya ro ano, mga corals, isda at saka syempre yung ano namin yung giant clams po.
Oh, Giant Clubs pala
Ah, okay.
Giant clams.
meron.
Nemo, mayroon din.
Uy, si Nemo.
Pero paalala po ha, bawal, bawal po tayo pumunta sa part na mababaw kasi maraming sea urchin dyan eh.
Ah.
Oo nga, doon nga pala.
So kung high tide sana, pwede tayo maka ano doon makapunta, pero low tide po ngayon para iwas disgrasya tayo.
Ah, mababaw hanggang doon, no?
Okay, yes po.
Oo nga.
Walang pating sa ano sa lalim to, mababaw na po talaga.
Ha? Nagkawagot!
Eh,
Malalim, malalim.
uy.
Magtalon di pa mo. Masyadong mababaw. Mababaw yun doon yan, yung ano yung building ba? O
Ah, doon lang tayo sa building.
Ano lang yan?
Pwede mag-picture.
Ah.
Oh.
Okay.
So diyan po yung barko. Minaro barko na ito makita sa dagong maron.
Ha?
Tapos atong boya nga ron nakahigot ron sa barko ato ron pinaka duloy ng barko.
Ulo.
Ayan ang pinakadulo?
Mahaba ron ro barko pero prowa lang nga ito makita dahil posisyon barko nakamakara.
Ah.
So kung kailangan, kung gusto niyo makita yung yung katawan niya, kailangan is scuba diving.
Malalim.
Ibig sabihin malalim talaga yan.
Yung kagandahan lang nito, marami siyang isda. So kaya siya tinawag na skeleton dahil yung barko ay para na siyang skeleton.
Ah. Ah, okay.
Pero yung pangalan po ng island nito is uh, Malwawi.
Daming isda, dapat may kawil tayo. Kawil dapat kami.
Malwawi Island po.
Ah.
Kaya meron siya dito ng ano, Malwawi Coral Garden dyan po sa may side na yan, pero hindi po siya ganong kagandahan. Yung pinaka-point po natin dito, ayan yung barko po.
Ah, okay.
Okay? So snorkeling tayo dito, tapos kung sino yung gusto mag, ano, mag-kayak, pwede rin po tayo mag-kayak dito.
Eh, ah.
Pwede tayo mag-kayak pa kabila.
Ben!
Mag-dive!
Galing, joke lang.
Okay.
Kaya tayo, Ben!
O, kaya ikutin yan, kayak.
Ay, ay, ay.
Pag!
Pangit.
Lalim na nito, no?
Po.
Lalim.
Bago lang po yan dyan.
Ah, mababaw lang din. Pero dito.
Ah, dyan malalim siya. Dyan malalim.
Malalim yan.
Daming isda dito.
Ah, manghuli tayo. <laughs> Kaya kaya, no? Ayan, dito nawasak yung Oppo F nine ko kasi hindi ko napigilang magkuha ng video dito sa ilalim ng dagat. Kaya dito nawasak yung <laughs> Oppo F nine ko. <laughs> Ayan, kung kayo ay gusto nyo mag dive dito sa shipwreck na to, kailangan may baon kayong GoPro. Di ba? Di advisable talaga yung cellphone na gagamitin natin pagkuha sa ilalim ng tubig. Kasi pinapasok talaga ng tubig. Ayan, no? Ganda, di ko napigilang makuhaan sila ng cellphone ko sa ilalim ng tubig. Kaya nawasak ang Oppo F nine ko dito. Ayan, salamat, salamat sa lahat and thank you very much.